May problema nga tayo dito mga ka-raper. Nabali po yung tornilyo dito sa may shop nung roller. Ayan siya oh. Susubukan natin tanggalin. Susubukan natin tanggalin. May dalawang option ako rito mga ka-raper eh. Una, maglalagay ako ng tornilyo rito tapos we-weldingin. Kaso nga lang, kaso nga lang baka naman pati yung shop niya ma-welding ko. Baka mas, mas mahihirapan na ako magtanggal nun. Sa second option mga ka-raper dito, subukan ko siyang drillan ng ganito tapos, tapos susubukan kong tanggalin siya ng ganito. Ewan ko kung gagana to. Nabili ko lang to dun sa con eh. Black App. Subukan natin kung gagana. Mahalagang matanggal natin tong nag-iisang tornilyo na to mga ka-raper, kasi ito yung humahawak dun sa roller para hindi kumalas. Ayan mga ka-raper, oh, tanggal oh. Aprobado nga tong gamit na to. Kapag ka magbubutas kayo ng ganito, dapat, dapat malaki yung butas. Kasi one time, nagbutas ako neto. Maliit lang yung binutas ko dun sa may, dito sa may gitna niya, maliit lang yung butas na ginawa ko. Ang nangyari, nabali yung ganito ko. Nabali. Saglit, papakita ko sa inyo. Ito mga ka-raper, oh, nabali. Eh ngayon, binutas ko ng maliit. Hindi pala pwede yun, yung ganun. Dapat pala malaki yung butas dun sa may kuan. Basta hindi, hindi siya sasayad dun sa may, dun sa may gahi, dun sa may thread niya. Kasi kapag ka maliit yung butas rito, na kuan, mababali katulad nung ginawa ko. Nabali. Katulad nito, nabali. Pero approve. Maganda mga ka-raper yung ganitong tools. Kung mahilig kayo mag-D I Y, maganda. Rekomendado tong ganitong tools sa inyo mga ka-raper. At yun lang, salamat sa panonood.